Kahulugan ng pagmamaneho sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagmamaneho ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng kontrol. Para sa ilang mga tao, ang paglipat sa isang panaginip ay kumakatawan sa kanilang pagmamaneho at ambisyon, habang ito ay maaaring magpahiwatig ng isang walang direksyon na pakiramdam para sa iba. Ang pakiramdam ng kumpiyansa at kontrol habang nagmamaneho ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng empowerment. Sa kabaliktaran, ang pakiramdam ng pagkabalisa, pagkawala o pagkawala ng kapangyarihan sa likod ng gulong ay nagpapakita ng pinagbabatayan na damdamin ng kawalan ng katiyakan. Samantalang, ang panaginip ng pagmamaneho ay tanda ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Ang sasakyan ay kumakatawan sa iyong pisikal na katawan, ang kalsada ay sumasagisag sa iyong landas sa buhay, at ang destinasyon ay nagpapahiwatig ng iyong tunay na layunin. Narito ang ilang pangunahing aspeto na dapat isaalang-alang tungkol sa pagmamaneho. Una, ang damdamin. Isaalang-alang kung ano ang naramdaman mo habang nagmamaneho. Nakaramdam ka ba ng tiwala, pagkabalisa o pagkawala? Pangalawa, ang kontrol. Naramdaman mo na ba na kontrolado mo ang sasakyan o nahihirapan kang magmaneho? Pangatlo, ang destinasyon. Saan ka nagmamaneho? Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng paurong. Kapag nanaginip kang magmaneho ng paurong, ito ay senyales na nahihirapan kang sumulong. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa mga issue na kailangan mong muling suriin sa oras na ito. Ang pagmamaneho pabalik sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagninilay at pag-aaral mula sa mga nakaraang karanasan. Ito ay isang senyales upang pakawalan ng mga namamalagi na panghihinayang at tumuon sa kasalukuyan ng may malinaw na layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng walang preno. Kapag napanaginipan mong magmaneho ng walang preno, maaaring hindi mo magawang bumagal. Tinutugunan ng babalang ito ang anumang mga lugar na nagpaparamdam sa iyo na wala kang kontrol. Dapat mong ipamuhay ng mabuti ang iyong buhay at suriin ang mga lugar kung saan maaari kang gumagalaw ng napakabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho ng bulag. Kapag nanaginip kang magmaneho ng bulag, maaari kang makaranas ng kawalan ng katiyakan, pagkalito o kawalan ng kalinawan sa iyong mga aksyon. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang sitwasyon kung saan hindi mo makita ang daan upang makagawa ng tamang desisyon. Maaari ring ito magpahiwatig ng isang mapaghamong sitwasyon na puno ng kawalan ng katiyakan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa nyebe. Ang pagmamaneho sa nyebe sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa pagharap sa mga hamon sa iyong buhay. Ang mga kondisyon ng snow sa kalsada ay kumakatawan sa mga paghihirap na maaaring nararanasan mo. Kailangan mong bigyan pansin kung paano ka mag-navigate sa mga mapaghamong kondisyon ito. Kahit na alam mong nahihirapan ka, maaari itong tumuro sa paglitaw ng mga lakas na hindi mo nalalaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa tubig. Matatagpuan mo ang iyong sarili sa likod ng manibela, nagmamaneho sa kahabaan ng isang kalsada na dumiretso sa tubig. Ang tubig ay kumakatawan sa kalaliman ng iyong subconscious mind at ang paglipat dito ay nagpapahiwatig ng iyong pagkatakot sa iyong mga damdamin. Ito ay isang hudyat upang harapin ang iyong emosyonal na kalaliman ng may tapang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho palabas ng tulay. Kapag nanaginip kang magmaneho palabas ng tulay, ang pakiramdam ng paglubog sa hindi alam ay maaari magdulot ng pagkabalisa. Ang larawang ito ay sumisimbolo sa takot sa paparating na kabiguan. Ang pagmamaneho sa isang tulay sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na harapin ang iyong mga takot at tumalon. Kailangan mong magtiwala sa iyong kakayahang mag-navigate sa mga kawalan ng katiyakan ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa isang bangin. Sa panaginip na ito, nararanasan mo ang pakiramdam ng pagmamaneho sa isang bangin at pagkahulog sa hindi alam. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa takot na nakakagawa ka ng isang malaking pagkakamali. Ang pagmamaneho sa talampas ay nagpapahiwatig na matinding takot sa pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho sa baha. Ang pagmamaneho sa isang baha sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng emosyonal na kaguluhan. Ang pagtaas ng antas ng tubig ay nagpapahiwatig ng iyong mga paghihirap at isang mensahe upang harapin ang mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magmaneho kasama ang isang tao. Ang pagkakaroon ng ibang tao ay may makabuluhang simbolismo. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong mga relasyon at ang dynamics na nagaganap. Mangyaring bigyan pansin ang pagkakakilanlan ng taong kasama mo sa panaginip dahil maaari itong magbigay ng karagdagang kahulugan. Sa esensya, ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pakikipagtulungan sa iyong mga pagsusumikap.